So ayun nga guys, isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Pero bago simulan ang pagbablog, kung hindi pa subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa ginagawa ko. So ayun nga guys, ngayong January 14, tayo ay sumahod na sa YouTube. Salamat po sa mga tumatangkilik araw-araw sa aking channel. Huwag po kayong bibitiw at marami pa tayong mga video na i-updated dito sa bayan ng Bulacan at sa ibang bahagi ng ating kapaligiran. So yun nga guys, bago ko i-reveal kung magkano ang sinahod ko dito sa YouTube ay nagsimula tayo mag-YouTube as of November 15, 2020 pa tayo nagsimula. So yun nga guys, na-monetize tayo ng April 14, 2024. At sumahod tayo ngayong January 8, 2025. Bali ba, nakarating na sahod ko through BPI. At tinignan ko yung balance ko at yun nga, na-receive ko na yung sahod ko ngayong January 8, 2025. Pero bago ko i-reveal ang sahod ko, shout out muna tayo sa mga bansa na laging nakatutok sa ating channel tulad ng Philippines, United States, India, Saudi Arabia, Indonesia, Canada, Malaysia, Vietnam, at Japan. Maraming maraming salamat po all over the world na nanonood sa at nagtitiwala sa channel ko. So ayun nga guys, balak ko sa sahod ko sa YouTube na ito ay ipang huhulog ko o ipang dadown ko sa bagong bibilhin ko motor. Pero medyo maliit lang ang aking kinita kaya siguro mag-iipon-ipon muna tayo. Payo ko lang sa mga mag-YouTuber, samahan natin tiyaga at unahin natin ang Diyos sa ating pagbablog dahil hindi biro ang pagbablog. Marami tayong pagsubok, pagdadaanan bago tayo ma-monetize sa pagiging YouTuber. At hindi pwede dito yung instant na ikaw ay monetize kagad. Ito ay sinasama ng tiyaga, dedication, bago ma-monetize ang ating channel.
So yun na nga guys, kung may balak tayo mag isang YouTuber, kailangan natin dedication. Yun lamang at kita-kita tayo sa aking next video. Bye-bye. Good vibes and then God bless us all. Peace out. Thank you for watching, people. Bye-bye. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye. Salamat po. Thank you so much. Bye-bye.